Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Habang patagal ng patagal ay padikit ng padikit na lalo ang laban ng Hamas at I D F. Dinala na ng Israel ang labanan sa timog na bahagi ng Gaza kung saan ay pinaniniwalaan nilang doon na nagsitakbuhan ng mga miyembro ng Hamas na kanilang nakasagupa sa Northern Gaza simula nang pinasok nila ito. Bitbit ng Hamas ang mga natitirang bihag na kanilang dinukot noong siyete ng Oktubre. Walang dudang mas kabisado ng Hamas ang lugar sa Gaza kumpara sa mga sundalo ng Israel, kung kaya't hindi maiwasan ang pagbulagta ng ilang sundalo ng I D F sa kalye ng Gaza. Ayon sa ilang retiradong military ng Israel, mas mataas daw ngayon ang bilang ng mga sundalong nalalagas kumpara noong twenty fourteen nang magkabakbakan rin ng Hamas at I D F, pero hindi ganon ka-intense ang labanan at hindi rin iyon tumagal. Ngayon raw ay bintaha talaga sa Hamas ang pagkaroon nila ng mga tunnels at ang pagkabihasa nila sa sarili nilang lugar dahil sa ambush madalas natutodas ang mga sundalo ng I D F. Ayon sa datos ng Israel, simulang nagkaroon ng ground invasion ay umabot na sa isanda't sampu na bilang ng mga sundalo ang nalagas sa I D F. Karamihan raw dito ay mula sa crew ng mga tangke de giyera. Aminado ang I D F na ang pagkakaroon ng Hamas ng madami at planadong uri ng tunnels ang siyang nakakapagbigay ng problema sa mga sundalong tumutugis sa kanila. Nabubulaga na lang minsan ng mga sundalo ng Israel nang bigla na lang may lumalabas sa iba't ibang direksyon para ratratin sila o pasabugin ang kanilang mga armored vehicles gamit ang mga anti-tank weapon. Kahit nalalagasan man pero klaro namang kontrolado ng I D F ang labanan at hindi maitatanggi ng kanilang kalaban ang pinsalang kanilang natatamo mula sa mga makabagong kagamitang pandigma ng Israel na binubuhos sa kanila. Hindi talaga nawawala ang mga bilang ng sibilyan na nadadamay sa kada bira ng Israel sa kanilang target, pero parang naging kasanayan na ito dahil sa hindi talaga nawawala ang mga sibilyan na nasa lugar kung nasaan ang mga Hamas. Ayon sa Israel, hindi sila titigil sa kanilang operasyon para lugmukin at tapusin ang Hamas kahit na mawalan man sila ng suporta sa kahit anumang nasyon. Ayon pa kay Netanyahu, kahit pa abutin ng ilang buwan ng labanan hanggat hindi nakakamit ang tinatawag nilang absolute victory, ay hindi titigil ang Israel sa kanilang laban sa Hamas. Tikom ang bibig ng Hamas sa pagbigay ng bilang ng mga mandirigma nilang natodas sa labanan.
Pero ayon sa Israel, umabot na raw sa pitong libo ang kanilang nayari ayon sa ilang military personnel ng Israel. Matapos raw ang bakbakan noon ng Hamas at I D F noong twenty fourteen, ay mas lalo pa raw pinalakas ng Hamas ang kanilang arsenal. Sa tulong ng Iran ay nagkaroon sila ng maraming klaseng armas. Dumami ang kanilang anti-tank weapon na siyang pangunahing kinakailangan nila para may panlaban sa mga tangke de giyera ng Israel. Kailangan talagang tuluyang masira ng Israel ang tunnels ng Hamas dahil ito talaga ang pinagkukuhanan ng kanilang lakas. Kahit na pulbos na ang mga gusali bunga ng airstrike. Pero may Hamas pa ring buhay na nakakalabas mula sa tunnel sa ilalim ng building. Ang plano ng Israel na buhusan ng tubig dagat ang bawat tunnels ng Hamas ay inulan din ng pagtuligsa ng ibang bansa lalo na ng Russia dahil sa hindi raw ito makataong pamamaraan na gagawin para pasukuin o tudasin ng kalaban. Bawal raw ito kahit na sa panahon pa ng giyera. Samantala, tatlo sa mga bihag ng Hamas ang disgrasyang nadali ng sundalo ng Israel dahil sa napagkamalan nitong banta sa kanilang buhay. Dagok na naman ito sa Israel lalo na sa kanilang Prime Minister na si Benjamin Netanyahu. Gaano man kamodernong kagamitan ng Israel laban sa Hamas, pero hindi ganon kadali ang makamit ang panalo dahil sa may mga bagay silang isinasaalang-alang sa bawat operasyon nila. May mga bihag silang dapat mabawi at mga sibilyan na iingatang hindi madamay. Hindi kagaya sa Hamas na parang sanay na ang mga taong mabalita ang may nadamay ito o dinukot mismo. Lumawak man ang giyera o hindi, mangialam man o sumali ang ibang nasyon kagaya ng Iran, ay walang pakialam ang Israel basta tuloy pa rin sila sa sinabi nila noon at pinaninindigan nila ito ngayon. Ito ay ang tapusin ng grupo ng Hamas para pagbayarin sa kanilang ginawa noong alas siyete ng Oktubre. Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.